Pangit daw lasa ng gamot, mahal. Kaya ito ginagawa namin. Oh, ilong, ipit ilong. Ipit ilong. Lunok. Hinga malalim. Ay, ang galing! <clears throat> Malapit na, mahal. Malapit na maubos. Malapit na. Yung kanina nasayang, may 4 ml na nasayang kasi ano, hindi siya nasarapan. Tapos nasuka niya. Pero itong ginawa namin, okay naman. Halika dito, Emman. Ipit ilong. Ipit ilong. Yan. Tapos lunok. Tapos hinga malalim. Oh, yan. Ipit ilong. Lunok. Hinga malalim. Sige pa, sige pa. Hinga lang malalim hanggang sa bumaba. Very good. Basta, hinga lang malalim para bumaba yung gamot. Oh, huwag mong lalasahan. Oh, ganyan. Lunok, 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 lunok. Tapos,